Hello guys. Maulan-ulan. Ayan, nandito kami sa Manila Bay. Ito ay maraming yate sa harbor. North Harbor, ah, hindi pala harbor, ano, hindi pala North Harbor, harbor sa Manila Bay. Andi, maulan lang, ami mambon. Ayan, naglakad-lakad kami dito. Masyadong mahangin. Yung payong ko nililipad. Ayan guys, oh, daming yate papuntang Bataan, Mariveles. Sakay na tayo dyan. Ayan, lakad-lakad muna. Good morning sa lahat. Salamat sa inyong panood. Thank you for watching, mga kalodi. Have a nice day. God bless us all. Bye.